Na po natin yung tinahi natin kanina o yung binutas natin. So ganun po siya kakapal mga kabisdak, no? Imagine niyo lang ganyan kakapal bawat isa sa kanila. Ayan.
Oh no!
May mga papel na po yan. Doon po sa mga baguhan pa lang sa pagbo-bookbind, no? So ito po yung technique na i-share ko po sa inyo ngayon. Okay kayo mga kabisdak, di ba? Magandang umaga po sa inyong lahat. So mayroon na naman po akong tutorial. Mayroon na naman akong i-share sa inyo. So paano ba tayo magbutas ng kakapal na bookbind, no? So ito po yung bubutasan ko. Nasa 6 inches po siya. So ang barina natin hindi talaga sasagad doon sa pinakalikod. Yan po ang ituturo ko sa inyo mga kabisdak. Doon naman po sa mga dating nang nagbo-bookbind, siguro alam na to ang ganitong technique. So ayan, una po. Ito, papantayin ko lang yung papel. Kuha lang po tayo ng ganito kanipis. So yung tamang-tama lang na tatagos yung barina. Yan, saka po natin papantayin yung papel. So ayan po mga kabisdak, panoorin nyo na lang po itong video, no? Yan.
Ginagawa mo.
So ayan, kukuha tayo ng papel. Yan yung katamtaman lang yung kapal. Papantayin natin. Yan. Saka tayo mag barina. Yan po. Sana nakikita niyo mga kabisdak, maganda diyan sa camera natin, no? So, ayan. Saka po tayo, ayan, ito po yung barina gamit natin. Okay, butasan na natin. So, apat pa rin na butas ang gagawin natin. Ayan. Ayan.
Ginagawa mo.
So ayan po mga kabisdak, apat na butas po yan. Ayan.
Oh no!
So ayan. Pagkatapos ng ganyan, yan, kukunin natin itong pinakalikod. Yung pinakalikod niya. Yan, kukunin natin itong pinakalikod kasi ito po yung ang maging silbing pattern doon sa kasunod natin. Kukunin ko lang. Yan. Ito yung pinakalikod niya, no? Kukunin natin yan. Tapos ito, ay ilagay lang natin dito. Yan, itabi lang natin. So ito yung may butas na. Yan, dito sa natira. So ilagay natin yan. Yan, susundan lang natin din yung butas mamaya.
Ginagawa mo.
Hanggat maubos yan. So tatlong ano tayo. Yan, isa na naman ganyan. Kukuha na naman tayo. Yan, so ito na naman.
Tapos pantayin na naman natin yung papel. Basta pantayin lang natin ang papel bago natin butasan mga kabisdak. So ganito po ang diskarte niyan. Pag makapal kasi, hindi yan tatagos ang barina eh. Pag i-direct natin. So kailangan natin ganituhin. Sundan lang po natin itong papel na may butas na, no? Yan po ang sundan natin. Para pantay siya doon sa nauna natin na binutasang papel.
Ginagawa mo.
Alright. So yan po mga kabisdak. Tanggalin na naman po natin yung pinakalikod. Yan, yung pinakalikod na naman. So ito, itaob lang natin dito. Yan. So ito na naman ang gamitin natin doon. Doon sa, yan, sa natira pang papel. So patong lang natin, yan. Tapos papantay na naman natin. Alright. So balik ko na naman siya dito yung camera natin. So ayan mga kabisdak, ganyan lang. Butasan na natin mga kabisdak. Ito na yung pinakalas na parts doon sa papel, no?
Ginagawa mo.
Ayan, ayan na mga kabisdak. Oh. So natapos na natin. Ayan. So ito po yung last na part, no? Tapos ito yung mga naunang binutas natin. Tapos iganon na po natin siya. Ayan. Kunin natin, iganon natin siya. Ayan. Tapos ito. Ayan, ito yung pinakauna. Ayan. So ganyan lang.
Ginagawa mo.
So ayan na po. May butas na po yan. Ayan. Tahi na lang ang kulang po niyan mga kabisdak. So ganun po ang diskarte mga kabisdak, no? Kung paano tayo magbutas ng makakapal. No? Okay kayo mga kabisdak, di ba? So ayan. Ayan, natahi na po natin. Ayan, so puro makakapal po ito mga kabisdak. Oh. Ito, natahi na rin natin to. Ayan, ito. Ayan, may mga tahi na po yan. Tapos ito, tatahiin ko pa lang. Yan, may mga butas na po yan. Yan, napagtahi na lang ang kulang yan. So, ganyan po kakakapal itong ating mga ginagawa ngayon na hardbound. So, ganun po ang diskarte natin pag makapal. Kailangan nating unti-untiin pagbutas. Ayan. So, mayroon na po akong upload kung paano magtahi nitong makakapal mga kabisdak. Panoorin nyo na lang po. Alright. Mga kabisdak, hanggang dito na lang. Amping sa kanunay.